Isang lalaki isinuot ang singsing sa kanyang ari. Na-stuck ang singsing sa ari ng isang lalaki sa Bacoor, Cavite. Habang siya ay naliligo, naging malikot ang kanyang pag-iisip at nilagay niya ito sa kanyang ari.
Ginagawa mo?
Dumiretso hanggang dulo ng kanyang ari ang singsing at dahil dito, hindi niya na ito matanggal.
Aray ko!
Lumipas ang ilang oras, lumubo ang kanyang ari hanggang kinabukasan ito ay namaga. Nahirapan siyang maglakad at hindi na rin siya makaihi dahil nasasakal na ang kanyang ari sa singsing. Dahil hindi na niya kinaya ang sakit, nagdesisyon siya na pumunta na sa ospital upang ipatanggal ito. Pagkatapos lamang ng 15 minuto, natanggal din ang singsing at guminhawa na ang kanyang pakiramdam. Follow for more Kakwento NOW.